Hello, mga Marcy! Yes, makiki-birthday na naman tayo. Siyempre, New Year's resolution ko talaga yung maki-birthday tayo buong taon. <laughs> Charis, kayo talaga. Happy, happy birthday, Britanny! At ayan nga, samahan nyo na nga kaming makisaya sa birthday ni Britanny na yan. O, di ba talaga namang walang katapos ang birthday to, mga Marcy? At talaga naman, marami pa sigurong susunod dyan. Alam nyo na, invite-invite nyo lang a catch char.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Wish the wish. Martin!
I want a toy. I want toy. Yay! I want a toy.
At ayan na nga, magpictorial na nga muna bago tayo magsimulang kumain. At ayan na nga ang nagagandahang mga momshies. Alam na ang magaganap later, charis.
Napaka-sexy naman nung nagte-take out na yan.
Akala ko kakain si ano, akala ko kakain si...
Ito talaga yun.
Hindi niya maubos yan.
Balutin mo ako. <laughs> Napaka-sexy na nagbabalot na yun ah.
Napakabilis talaga ng pangyayari. At ayan na nga, diba? Nagsasharon na tayo dyan. Ay nako, kunyari wala na lang kayong nakita mga Marcy, ha? Charis. Ayan naman kasi talaga kapag wala ang may-ari ng kusina, iba na ang nangyayari. Nako, nasan ka ba kasi, Ma'am Sheila? Ay nako, for the balot-balot talaga tayo.
Mga hindi naubos ng anak.
Ayan niya. Ay, ay, open natin, Marcy. Oh ha, di ba, Marcy? Hindi halatang tira-tira.
Oo nga, tira-tira talaga yan.
Hindi mo kang tira-tira.
Marcy, oh, Marcy, iniwan na.
Marcy! Sige, Marcy ha.
Ganyan po kami kabisi sa kusina, mga Marcy. Kaya hayaan nyo na, kunyari wala na lang po kayong nakita. <laughs> O, Diba? Talaga naman sabi ko sa inyo, lilinisin namin yung lamisahan. <laughs> Eh, charot. At habang busy nga kami sa kusina, nako, meron na nga palang larong nagaganap dito sa labas at talaga naman nag-e-enjoy ang mga bagets namin na yan dahil nga ngayon lang sila makaranas ulit ng mga ganyang laro. Kaya naman talaga namang itinodo na nila yan. O diba? At talaga namang nanalo nga dyan si Ate Stephanie ng 50 pesos. Ay nako, tawang-tawa nga ako dyan kay Maxine dahil nagre-reklamo at hindi nga daw siya nananalo. Ay nako, ganyan talaga anak kapag naglalaro, hindi naman laging panalo. At ayan na nga yung kasunod na laro nila, yung basag palayok na yan. Nakakaloka nga ayan at hindi naman nga alam kung sino talaga at saan sila <laughs> hahampas. Nako, kapag talaga napapanood nyo yan mga Marcy, talagang mapapatili ka. Tawang-tawa nga kami dyan sa mga batang yan. Minsan, napakasarap naman talagang balikan ng mga ganyang laro, di ba mga Marcy? Nung bata tayo, ganyan talaga ang mga laro. Pero ngayon, iba na, di ba? Panay na lang ang cellphone-cellphone ng mga anakis natin. O ayan, kaya grabe, kahit kaming mga nanay eh talagang napapatili dyan. Lalo yung hindi sila makahampas at kung saang lugar pa sila talaga hahampas dyan. Kung saan-saan na pupunta ang ating mga anakis. Paano nga kaya kapag tayo naglaro niyan, Marcy? Diyos ko po. Ewan ko na lang, baka tao na talaga ang mahampas natin. Char. Ayan na nga talaga naman. O, diba? May nanalo na. At si Ate Stephanie nga ang nanalo dyan. At sa larong ito, dito nyo makikita talaga ang mga batang grabe, palaban talaga sa buhay. <laughs> Charot. Grabe, laban na laban talaga sila para sa chichiryang iyan. At ayan lang po ang kaganapan. Maraming maraming salamat, Ma'am Sheila, sa pag-invite sa amin. Happy birthday, Britanny! Bye!